Pinag-uusapan po natin yung kina Pastor Quiboloy, yung manhunt kay Pastor Quiboloy dahil siya ay isang pugante at ilan sa mga kasama niya na ang kaso nila ay uh, child abuse, no? Ito yung mga bata na seventy-six ten at qualif at uh, trafficking, no? As uh, ito yung R A nine two zero zero eight. At ito'y sa paghahanap po natin sa kay Pastor Quiboloy at sa kanyang mga kasama, gusto ko hong uh, ibalita, at ito'y magandang balita, na si Ginang Paulene Chavez Canada, isa sa mga kapwa-akusado ni Pastor Quiboloy sa kasong child abuse at qualified trafficking, ay nahuli na kahapon. No, ay siya lang po ay nahuli dahil sa police operations July eleven, bandang alauna ng hapon sa isang bahay sa Emily Home Subdivision, Cabantian, Davao City, sa bisa ng isang warrant of arrest. At gusto ko rin sabihin, bago po mahuli itong uh, si Canada, siguro mga bandang uh, July nine, mga higit kumulang uh, alas nuwebe, nine thirty ng umaga, isang hindi nagpakilalang caller ang tumawag sa hotline ng Regional Investigation and Detective Management Division ng uh, office dito po sa, sa Region eleven, kila Nick uh, Torre, para i-report sa pulis na nakita niya ang isang babae, no, na kamukha ng nasa litrato ng wanted poster na nilabas ng P N P na may reward, na may reward na isang milyong piso sa Emily Home Subdivision, Cabantian, Davao City. No? Ang uh, nung tanungin siya kung ganito itong tao na nakita niya, ay sinabi niyang ito nga ay si Paulene Canada. So nagkataon na bago matanggap ang tawag na anonymous callers ay eh, talagang nagsasagawa na ho ng operation, no, ng masinsinang surveillance ang mga intelligence operatives na mula po sa P N P po natin at of course iba pang mga kasamang uh, ahensya ng gobyerno dito po sa Emily Home Subdivision. At dahil nga rito, no, nahuli itong si Paulene Canada. And so mga kasama, sa puntong ito, gusto kong ipi-, ipapresenta sa inyo itong si Paulene Canada. Pakipasok nga siya rito.
Pinapakita po namin sa inyo si Paulene Canada na isa po siya sa mga pugante na nagtago, no? At uh, nakita po ninyo kung kaano kaimportante ang, ang pagtutulungan ng bawat isa. Maski papano ay nakatulong ang, uh, ang reward dito dahil nga dito sa tumawag na ito. Sa mga tum- nagbabatikos tungkol sa reward, uulitin ko lang. Ito ay galing sa mga pribadong tao. Hindi ho binibigay sa akin ito. Sila mismo ang magbibigay doon sa tao in format. Hindi dumaan at malinaw po yan, inanunsyo natin yan. Ang importante ay magkatulungan at mahuli ang mga pugante. Kaya sa tumutuligsa, siguro tanongin niyo sarili niyo, ano mas mabuti? Ang tumulong para mahuli o tumuligsa? Kaya hinahamon ko kayo, siguro mas mabuti, hikayatin niyo na lang si pastor at mga kasama na sila na lang ay sumuko. At ito ang sinasabi namin sa kanila. Lumiliit na ho ang mga pinagtataguan ninyo. Lumiliit na ang mga lugar na ito dahil hindi ho titigil ang kapulisyan, ang military, ang buong pwersa ng gobyerno para kayo ay dakipin. Ang amin lang po mensahe ay please, kung talagang wala kayong kasalanan, sumuko na kayo. Ganun lang ho kasimple ito.